Ngayong araw ay kakain tayo ng ayama, bangus, hipon, at iba pa.
Ba.
Talagang napakasarap.
Min.
Minsan lang ako makatikim ng ganito.
Kaya.
Kaya naman susulitin ko.
Grabe.
Grabe talagang high blood para sa ito.
Kaya.
Kaya naman kung ayaw mo ma-high blood, eh huwag ka nang kumain.
Eh.
Ako na lang. Tara mga idol, samahan nyo ako.
Tara.
Ito pala ang pangalawang araw ko dito sa Calapan.
Nandito.
Nandito pala kami sa isang hotel. At ayan na nga, kakagising ko lang yan.
Grabe.
Grabe, hindi na naman ako fresh. Palagi namang hindi.
Kaya.
Kaya good morning, good morning, good morning. Tara mga idol, samahan nyo ako ngayong araw.
Medyo.
Medyo paus pala ako ngayong araw.
Kasama.
Kasama pala natin ang Napadaan Lang Channel at mga ilang vloggers.
At. Grabe.
Grabe, sobrang kukulit nila, parehas ko. Dahil naman kakagising ko lang, nagsalamin muna ako para gapo.
Nag.
Dahil naman gusto ko makita ang ganda ng view dito, eh agad akong lumabas.
Binuksan.
Binuksan ko ang pinto gamit ang aking paa.
Unang.
Unang sikat pa lang ng araw, talagang iba na yung nararamdaman ko.
Iba. Dati.
Dati kasi pinapangarap ko lang, nasa panaginip lang ang makapunta sa mga ganitong resort.
Una. Ang. Kaya.
Kaya naman dahil sa aking pagbablog, eh marami ako nakikilala at nakakasama.
Eh.
Syempre iba't ibang lugar na aking napupuntahan. Yung mga pangarap ko unti-unti nang natutupad.
Yung.
Tanda ko pa noon sa aking sarili.
Sabi.
Sabi ko, makakaya ko kaya mabuhay mag-isa. Syempre hindi tayo kumpleto.
Mahirap.
Mahirap ang may kapansanan. Buti na lang dito ang ating Panginoon. Hindi tayo tumitigil sa pagdadasal.
Hindi. Palagi.
Lagi niya akong ginagabayan sa aking pupuntahan.
Siyempre.
Syempre ganun din ang aking pamilya at ang mga taong sumusuporta. Nagising na rin ang aking boy best friend.
Kaya.
Kaya naman agad niya akong tinimplahan ng kape. Siya talaga yung kababata ko mula nung bata.
Siya.
Hindi niya ako iniiwan.
Buti.
Buti pa siya hindi nang iiwan.
Ik.
Ikaw, bakit mo ako iniwan?
Dahil napakaganda ng sikat ng araw.
Kuribong. Kaya nagkape na kami niyan.
Kasama.
Kasama din pala natin si Ipo.
At grabe mga idol, napakasarap dito.
Eto pala ang Mahalta Resort.
Matatagpuan dito sa Calapan.
Napakabanayad at talagang marerelax ka.
Kung
Kung iisipin mo kahit saglit, mawawala ang problema mo.
et makulit.
Ito nga pala si Dugong. Makulit pala talaga siya. Happy birthday kay Julia. Magandang umaga. Ang kasama pala natin ngayong araw, si Kuya Marvin Almanon, The Good Mangyan, Napadaan Lang Channel, at syempre si Kamasil T V at ang aming mga kasama.
Ang si Dag nap at
Dahil nagugutom lang lahat at anong oras na din, kaya ayun, kakain na kami.
at kaya dahil naisip
Dahil hindi pa kumpleto ang pagkain, naisipan namin mag-TikTok. Hindi natin pwedeng tapusin. Baka makapiright tayo.
baka dahil
<laughs> Dahil meron pa kami pupuntahan ngayong araw. Eh sabi namin kain na agad kami kasi para maaga tayo makarating doon.
eh kasi nagdasal kaya
Nagdasal muna kami bago kumain. Kaya pagkatapos nun, hapok bungol na. At alam nyo naman mga idol, ako eh mahilig sa kape kaya kape po tayo.
at mahilig kumain
Kumain na nga ako niyan dahil gutom na gutom na rin ako.
naisip
Naisip ko lang talaga napakasarap mabuhay sa mundo.
kasi nararanasan ang
Kasi kahit papano, naranasan ko ang ganitong buhay. Ang makakain na masasarap. Nung bata ako, puro tuyo. At eto kami oh, dahil tapos na kaming kumain.
naisip mag Hello, madam people, mabuhay!
Naisipan namin bago kami umalis, TikTok daw.
Mini miss you! Mini miss you! Hello, madam people, mabuhay! Mini miss you! Mini miss you! Hello, madam people, mabuhay!
Ayan, o diba, ang saya namin.
Pagkatapos
Tapos nung pumasok na rin ako sa loob para mag-intindi ng mga gamit namin kasi medyo malayo rin yung aming pupuntahan.
kasi
Doon pala sa palaisdaan ni Kuya Marvin Almanon.
ni kaya pati
Kaya naman hindi lang ako excited, pati yung mga kasama ko kaya sayawan kami.
makaka syempre maraming sort
Makakakain na ako ng alimango. Siyempre mga idol, yung galing huli. Maraming salamat po, Mahalta Resort. Babay muna bahay namin, hindi pala amin yan, ang ganda. Dito pala kami sumakay sa service nila Napadaan Channel.
dito sa ang talagang meron
Ang sarap palang sumakay sa kanilang sasakyan. Talagang kitang-kita ko ang ganda ng tanawin. Meron pala kaming natigilan. Isa daw nilang mga kaibigan. Kaya naman pinakilala din kami.
kaya tsaka nag
Tsaka Picture na din, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana sa susunod magkita ulit tayo. Pagkatapos nga nun, agad na rin kami bumiyahe. Si Ipo, pil na pil ang pagsakay. Kapag nandito ka pala sa likod ng kanilang sasakyan, eh talagang mapipil mo yung ganda ng tanawin. Konting bahay na mas marami ang bubo. Mga idol, napakaganda nun. Eto naman palayan na konti ang bahay. Medyo malayo rin pala yung aming biyahe. Kasi naman galing Calapan, papunta sa Baco. At sa wakas nakarating na rin kami ng highway. Kaya naman nararamdaman ko na malapit na kami doon. Parang bulkang Mayon pero hindi pala. Kamukha lang pala. Mga idol, baka magtaka kayo. Baka isipin nyo gala ako ha. May purpose lang po kaya ako pumunta dito. Kung napanood nyo yung part one, naimbitahan ako sa first anniversary ng Mindoro Riders Hub. Nagkita-kita kami mga vlogger at nagkayayaan kami na kahit papano mamasyal muna kami. Kaya naman hindi na rin ako umuwi nun. Kasi oo nga naman, minsan lang to. Nandito na pala kami sa palaisdaan ni Kuya Marvin Almanon. At opo mga idol, first time ko to. Kaya naman pagkarating ko pala, eh sobrang tuwa ko niyan. Kasi naman mga idol, sa mga video o sa mga vlog ko lang napapanood to sa page ni Kuya Marvin. Dahil naman mga idol, nakakatakam talaga ang panoorin ng kanyang mga video. Maya-maya dumating na rin siya at agad niya kami pinapasok sa kanyang palaisdaan. Hindi pa man kami nakakahuli, ramdam ko na mabubusog ako dito. Kasi mga idol, meron daw bangus, merong alimango, at opo mga idol, talaga napakarami. Opo mga idol, napakabait talaga ni sir. Bukod sa gapo katulad ko, eh talaga napakamasayahin din. Hindi naman po tayo nagkakalayo. Ay nako, ang ganda ng ibon, nakita lang daw nila. Baka isang diwata yun, magiging asawa ko. Charot lang. Ito pala yung kubo nila. Hindi po ito ang kanilang bahay, palaisdaan lang. Kumain muna ako ng rambutan. Pagkatapos nga nun, nagpakain na para sa mga isda. At syempre mga idol, dahil first time ko, eh sobrang tuwa ko niyan makakita na pinapakain ng isda. Buti pa yung isda pinapakain, ako hindi. Syempre mga idol, hindi ako nakatiis. Sabi sa akin ni Dagod Mangyan at ni Kuya Marvin, baka daw gusto kong itry, kaya naman intry ko. Syempre tuwang-tuwa ako habang naghahagis. Kasi mga idol, talagang sobrang dami nila. Grabe, ganun pala yun. Mamaya uulamin namin kayo.
Yun, first time natin na makapunta dito at first time natin makapagpakain ng bangos. At lahat first time, first time ko rin makapunta dito.
Opo mga idol, lahat first time. Tsaka ito mga huli ng ayama. O pwede rin sa sikat na tawag, alimango. Kung nakikita nyo yung ngiti ko, hindi maipinta na kahit na sino. Kasi naman first time ko. Tsaka mga idol, yung nahuli ko, eh uulamin namin mamaya. <laughs> Andito na kami o nagtutumpukan. Kasi nga kinukuha namin yung kakainin namin mamaya. At talagang nahiwagaan ako dito. Hindi ko rin alam kung sino babae at lalaki. At dahil nagpicture kami, sabi ko kung pwede ko pong sabitin sa kamay ko. Kaya naman talaga napakabait ni Kuya Marvin. Ginawa niya ng paraan para masabit sa kamay ko. Sa kamay kong maliit. <laughs> Maraming salamat po. Ramdam ko yung pag-aalaga niyo sa akin. Kaya naman mga idol, pagkatapos nun, nagluto na ng uulamin namin. Ayan mga idol, sugpo. Habang niluluto at medyo matagal pa, pumunta kami sa isang palaisdaan ni Kuya Marvin. At talaga nakakamangha mga idol, kasi napakalapad ng kanyang palaisdaan. Ayan, isinalang na rin ang alimango. Nilagyan ng Sprite, ang sarap nun. Patuloy pa rin ako sa pagpapakain. Kasi mga idol, naaliw ako makita sila. Dahil medyo gutom na ang lahat. Tapos na rin ang mga ulam lutuin. Kaya nung nakikita ko pa lang kanina at naaamoy, hindi mapigilan kumulo ang aking tiyan. At eto na mga idol ang aking hinihintay. Siguro naman sa mga nakakapanood, yung iba sa inyo nakaranas na neto. Ako sa totoo lang mga idol, first time ko to. First time kong kumain ng mga ganitong ulam na lahat na nandito. At opo mga idol, talagang fresh na fresh. Umuusok-usok pa nga. At eto mga idol, konting kwento lang. Eh bago kami kumain yan, eh talaga namang lahat kaming vloggers ay isa-isang nagpicture at nagvideo. Siguro naman danas nyo na din yun. Yung tipong kakain na lang, magpipicture yung isa, magbibideo yung isa. Masaya lang.
Kain na na!
At eto na nga yung hinihintay naming lahat.
Et Siyempre, shout talagang
Ito na ang oras para makakain. Siyempre, hindi agad ako makasingit niyan. Out guys sa Napadaan Vlog. Talagang napakalupit nila mag voice over.
yan pala yung
Aking ulam. Ang camera woman nila, hello.
siyempre,
Siyempre mga idol, magpapahuli pa ba tayo?
siyempre,
Siyempre talagang hapok bungol na to mga idol.
kasi
Kasi naman kumukulo ng tiyan ko yan sa sobrang gutom.
dahil hindi
Dahil na rin sa sobrang sarap ng ulam. Hindi ko nga alam kung anong aking unahing ulam. Kasi naman pinagsama-sama lahat ng masasarap.
kasi at
At eto mga idol, ayun o si Michael, oh, ala, pil na pil ng kain. Si Ipo smooth lang pero gutom na yan.
si
At ako mga idol, tuloy-tuloy sa pagkain.
at at
Opo mga idol, ganyan po ako magkain ng ayama.
mahirap kasi
Hirap palang kainin to kasi medyo matigas, masakit sa ngipin.
kaya
Kaya naman pinabiya ko sa aking kasama. At ayan mga idol, kitang-kita naman talaga napakasarap.
siyempre
Siyempre mga idol, titikman natin ang loob.
mm, at nag
Mmm, talagang napakasarap. At habang ako ay kumakain, papasalamat ako sa mga nakasama namin dito. Kay Kuya Marvin Almanon, kay The Good Mangyan, Napadaan Channel, at syempre sa ilan namin mga kasama.
kay kay at ma eh hindi
Maraming salamat kahit napakaiksing oras, nilaan niyo ang oras nyo para sa amin. Hindi lang yun, nakapag-bonding pa tayo.
shout
Shoutout pala kay Dugong. Kala ko sa camera lang siya hindi matakaw. Mas matakaw pala kapag nakatutok ang camera.
mas
Uy Michael, huwag kang magdala.
ah mer <laughs>
Meron pala kaming baon yan mga idol. Sana na-enjoy nyo yung panonood. Dahil ako na-enjoy ko.
mag huwag.
Maging masaya lang tayo palagi. Huwag susuko sa kahit anong laban.